Hello, good morning guys. Ito, happy Monday sa inyo lahat. Maagang gising ko kanina, mga alas 6 pa lang, gising na ako. So guys, ito, magkakape-kape muna tayo at kakain tayo ng paborito kong hopia. Ito, ang aking kape, brewed coffee, no sugar. Masarap guys. Ito guys, yung mga nabili naming kape sa Baguio. May mga espresso, Arabica.
Sana all.
So guys, ito yung aking paboritong hopia. So guys, ito, nagunting ko na. Ang hirap pala magbukas. So guys, yung ating hopia na kundol flavor. So,
Yummy.
Grabe, ang sarap ng hopia nito guys. Sarap.
Sana all.
Inuman natin ang paborito kong kape, no sugar. Wow! Ang sarap. Guys. Happy Monday!